So muling nagbabalik ang Uragon Official Vlog para makapagbigay ng kunting kaalaman at kunting idea sa larangan ng pangungonstruksyon. Maging finishing man yan o maging structural. Basta't kaya natin at alam natin, ipapakita ko sa inyo yan sa abot ng aking kaalaman at sa abot ng aking makakaya. So dahil naipakita ko na sa inyo ang pagtrasis ngayong araw na to, ipapakita ko na naman sa inyo kung paano natin lalagyan ng kawayan o yung tinatawag natin na kasaw para sa ating gagawing pagbububong ng anahaw. At syempre hindi lang yan, marami pang iba ang ipapakita ko sa inyo dito sa aming ginagawa. Hindi lang isa o dalawa, tatlo ang makukuha nyong idea dito sa ating ginagawang construction. Dahil itong ginagawa natin na bungalow house, simple lang pero matibay at maganda. Yan, so good morning mga Uragon. So ito naman kayo ngayon sa ginagawa natin sa Bisakol, sa Balatan, dito sa ano, sa may taas, Zone 4, yan, Liwasan. So yan, oh, nagbabaklas sila ng ating ginawang ali dyan, ali dyan, Gor! Ginawa natin na ano, na canopy, binabaklas na yan, oh. Yan. So dahil pang dalawang linggo na. So kaya ayan, oh, mabagsak na. Ayun. Tutukan lang buhok. So yan yung ano natin, yung canopy. Ayan. So nagkaroon tayo dito ng ito yung tinatawag natin na ano, half moon tawagin. So ito, makikita nyo dito sa taas ng ating canopy. Ayan, kung mapansin nyo. Ayan siya. Yung groove na yan, makikita nyo pa ganun. Yan yung nilagay natin na PVC 1/2. So yan yun. Yan, ginagawa kasi yan para yung tubig, di na dadaloy dito sa loob. Kumbaga hanggang dyan na lang sa ano na yan, naka half moon na yan. Dyan na lang yung papasok yung tubig, dyan lang papatak, hindi na papasok sa loob. So kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na half moon. So yung itsura niya, bali dito kasi panapos yan. So tayo, nakapag-trusses tayo. So ang nilagay lang natin yung mga stopper na angle bar, yung hindi pa natin nilagay. So pag nilagay natin ngayon kasi burn out, so hinintay lang natin magka-power. So matapos na yan, magkakabit na tayo ng kasaw, kung tinatawag natin kasaw. Yung ating ano, bamboo na nilagay natin dito para sa bubong. So ang gamitin kasi natin dito, anahaw. So pero nakatrasis siya. So bagong model ng ating gagawing bahay na bungalow. Ayan. So bali ito na yung itsura niya. May ilaw tayo dito, tapos may ilaw doon, may ilaw rin sa dulo. Tapos sa gitna may ilaw, ayun. So, tapos ito na yung na-flooring.
So ito na yung ginawang lababo. Ayan. Nagawa na ito ng lababo. Tapos may ano tayo dyan, may outlet. Tapos dito outlet din. Tapos dito outlet. Tapos dito magkakaroon ng switch. Yan, para sa ilaw, mga ilaw na yan. So pagkatapos dito sa loob, ito na yung mangyayari dito. Yan, yung CR. Ayan, na-flooring na rin. So tiles na lang dito kulang. Magiging okay na. Tapos yung lavatory. Tapos okay na siya. Kasi lahat na tayo nakaabang, yun na lang ang hinihintay natin. So, tapos si Archie, pipinis na rin niya itong ginawa niya kahapon na lababo. So pagka-finish niya, magkakabit na siya dito ng hamba. Yan, so ito yung kakabit natin dito ng hamba. Kakabit siya dyan. Tapos nakaprepare natin yung tiles. May tiles na rin tayo. Tapos toilet bowl, tiles, okay na, nakaprepare na. Tapos yung lavatory. Meron tayong lavatory. So tapos may 60 by 60 na tiles yung gamitin. Yan, tapos 40 by 14 tiles. So ito na yung pintuan na ikabit na. Yan, so na ikabit na. So pantay lang tayo dito sa labas. Tapos sa loob magkakaroon tayo ng nosing. Dito banda. May nosing tayo dyan na maliit. Ayan o. Siguro mga 3 cm o 2 cm nosing na. Yan. Dito dapat dito lagi sa labas isa flat. Dapat lagi tayo naka-flat. So yan mga Kauragon, tapos natin maglagay tayo ng purlin na tapos ng lagay na rin tayo ng mga stuffer. Yan, na angle bar na 1 in 1/2 na angle bar. Yan o, na stuffer natin. So lahat na sila nalagyan na natin, napintura na rin ng primer na gray. So pagkatapos dito sa gilid, pag galing kasing gilid, naglalagay ako ng mga stuffer na ginawa ko dyan. Nagpaputol ako ng 15 cm haba, tapos bakal na 10 mm. So, naglalagay ako ng brace sa baba kasi hindi naman kasi natin pwedeng weldingan ng pang-stopper sa likod. So kaya dito tayo naglalagay. Ayan o. Pati dito. Lahat yan sa baba nilalagyan natin para kumbaga yun yung tukod niya galing baba pataas para tumibay. So di na yan gagalaw. Galawin mo nga. O, walang galawan yan, no. So bali pinaprimer na rin ni Marjon.
Tapos lipat tayo sa kabila para matapos na rin to. Tapos magkakasaw tayo. Lagyan natin ng kasaw kung tawagin sa amin. So dahil natapos na natin ang paglagay ng stopper at nakapag-primer na, dadako na tayo dito sa may laylayan ng ating trusses. So dito nilibel bar ko ang parlina at tubular para magpareha sila. Tanggal natin yung mga sobra ng mga tubular para pantay sa ating parlina. Para hindi na mahirapan pag maglagay pa ng sinipa at hindi masagwang tingnan. So yan mga kurago, tapos na nating katingin, tabasin yung mga sobra. So ganyan yung magiging itsura niya, no. Halos dun sa parlina, tapos dito sa grinder natin, pantay yan. Pag hinulugan mo yan, nasa hulog talaga yung pinaka ano niya, labi to labi. So pag nilagyan natin yan ng sinipa, pantay na pantay po yan. Diretso, pantay sa dulo. So naka-purpose kasi yan sa sinipa. Kung sakali man pa sinipa, purpose na yan. Para diretso. Ganon din sa kabila. Pantay-pantay yan, no. So ganyan ginagawa natin kapag mga trusses, hindi mag-decide na may sinipa, basta abangan nyo kasi balang araw magpapasinipa yan, naka-prepare na. Yung ilalagay natin na tinatawag natin na kasaw. So binilad natin, dalawang araw na nakabilad yan para kumbaga sumiksik, mawala na yung mga ano niya, para makita na natin kung alin yung baluktot at hindi baluktot. So pinapapili na natin. Yan. So, ito yung ilalagay natin na tinatawag namin na kasaw para dito sa amin. Piliin mo lang yung ano, kasi sobra-sobra naman kasi yan eh. So pinasobrahan talaga natin para mapili yung mga magaganda. So ang isa pala nito, bili namin 10 kada isang piraso, nasa 4 meters, asang 4 meters na haba, 10 piso po yung bili. Kaya nasa 100 piraso yan na binili doon sa ano sa nag-ISS nito. O kada isa 10, o bilangin nyo lang kung magkano yung lahat. Nasa 100 piraso yan. So ito yung pinipili niya para doon na siya ilalagay natin. Mga tulad no, pati niyo, ano baga oh. Na medyo ano, pwede yan. Yan, mga gayon yan. Binibilad natin para makita kung alin yung mas magandang gamitin. Yan, para mailagay natin.
So ayan na nga, ito pala yung kakabit natin sa ating ginawang trusses. Ito yung sinasabi ko sa inyo na bamboo, kung sa amin tinatawag na kawayan. So dalawang klase kasi yung ginagamit sa amin dito, yung kawayan at yung tinatawag na butong. So ang pagkakaiba po ng kawayan at butong, yung kawayan po ay matinik, hindi makate. Ito naman na butong, walang tinik siya pero makate. Ang daming sinasabi pero yun ang totoo. So ito na nga, nag-umpisa na tayo maglagay ng kasaw. At yung kasaw na sinasabi ko ay ganito yung style sa napapanood nyo. So bali, galing laylayan, nag-offset pala tayo dyan ng 10 cm. At yung space naman niya ay 20 cm. Dahil sabi nila yun daw ang standard ng paglalagay ng anahaw. At marami rin nagsasabi na hindi na minimetro ang paglagay ng kasaw kundi dinadangkal-dangkal na lang. So paano kung mas malapad at mas mahaba yung dangkal ng isa? So di ba mawawala? Kaya ako hindi ko yan dinadangkal kundi minimetros natin dahil yun ang siguradong agwat ng ating pagkakasaw ng mga bahay. Pagkakasaw ng mga kawayan, ang ibububong ay anahaw. So dahil hindi naman kahoy ang nilalagyan natin ng kasaw na kawayan dahil ito-convert natin sa trusses ng parlina, so gumamit pala ako dyan ng black screw at ng barena. At ang ginamit natin na black screw, metal screw, hindi pang wood screw dahil ang pagbabaunan natin ay metal. So ang haba pala ng ating black screw ay 1 inches. Syempre gumamit rin tayo dyan ng screw bit para may baon natin yung black screw sa ating parlina. Kaya hindi na tayo dyan gumamit ng pako. Kaya sa makakapanood ng aking video, magkakaroon kayo ng idea kung paano ang mas matibay at mas maganda na paggawa ng bubong na anahaw. Dahil itong style nito, malinis at maliwalas tingnan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Follow and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page.